Kay
Bilatong na yun.
Mangaon. Mamahaw ta. Lah, pareha tag color I red. Lah, very good game mo manok kanaan. Magpuyo ra na siya. Di na siya maglakaw-lakaw. Han? Oh, naglanto-lanto siya. Wala siya nang lakaw. Han? Ay, yung manok ha? Ana siya? Oh, puyo ra siya do. Ngadhangad. Iba man manok na, mulukso na. Dagan-dagan. Oh, hi. Nayata isa ka viewer. Good morning. Hello. Yes po. Hana, si ko ano no, kagay katong busing mo.
Kumusta yung panahon dara? Sa mua diri kay kuan na ay bagyo. May bagyo sa amin. Hello sa ating mga viewers na mahaw. Sa amin may bagyo. Kaya class suspension, walang klase. Kuan kami, work from home. Ay, bagyo Japan sa inyo ha? Verbena. Makuyawan mi kay ang yung bagyo namin, yung nagbalita, ginagamit nila na picture is yung picture yung nakaraang 3 years ago. So, panic yung mga tao dito kasi yung 3 years ago, umaapaw yung tubig, malaki yung tubig. Eh ngayon, hindi naman lumalaki yung tubig. So, yun yung ginagamit sa pagbalita. Ang nangyari, yung mga tao, ano sila, nag-panic. Isa na ako sa nagpanic kasi ako naman makakita ng balita na ganun na umapaw yung tubig. Panic ka? Yes po, wow. Thank you. May 10 views na tayo. Salamat sa viewers natin. So, ganun. Nervous tayo kasi yung nagbalita, ginagamit na picture nila sa pagbalita eh 3 years ago. From Philippines, welcome to our vlog, our live. Philippines po. Dito sa aming, in our area, experience, I think LPA low pressure. But eventually, it becomes kuan typhoon, Typhoon Verbana. Nag-Roblox ba si Kuya? Nag-Roblox? Ah, hindi siya mahilig sa games ba yan? Hindi siya mahilig mag-games po. I'm from Korea. Wow! May viewers tayo from Korea, nan.
Shout out.
Shout out from Korea. Thank you for coming into our live. Anyong sayo? Ah, ano, saan banda ng Korea? South Korea or North Korea? Annihilation 6458. Hello, hello din po. Ay, kuya, hindi nag-Roblox si ang husband ko. Hindi siya, ano, di ba games yung Roblox? Games ba yung Roblox, han? Nag-Roblox ba daw ka? Ano Roblox, han?
Tanungan mo siya.
Ano yung Roblox? Sa aking pag-intindi, ang Roblox ay games. Ay, shout out po kay Jens M2G. Shout out po.
Misugat Fukiko. Ah, game. Game lagi Roblox ha. Ah, hindi siya nag-game online yan yo. Hindi siya nag-game online. Yung hilig lang niya is sabong na manok. Online game. Ah, okay. Oh, hindi siya mahilig sa online game. Hi din po.
Yun naman, bilyar.
Shout out po. Hello, hello. Jobel, Dionela, shout out. Mian Gabriel, nag-ML si ay hindi nag-ML. Uy, nag-ML ba daw ka? Ikaw yung ano, hinahanap nila. <laughs> Alam niyo na, pag si kuya niyo kumakain, hindi yan magsasalita, focus sa pagkain, hindi siya nag sabong. Ay, may online sabong man daw. May online sabong. Kumusta? Okay lang po. Kumusta kayo dyan? Dito sa amin may bagyo. Ngayon, hindi umuulan ngayon. Ah, sorry. Ang kuan pa, ano, ang ulan. Minsan umuulan, minsan hindi. NICF real life po. Ano ibig sabihin niyan? INCFI real life po. Yun lang. Real time sab. Ay, ada real time sabong online. Pag na lang ka. Oh, yung manok niya, oh. Very good yung manok niya. Nilagay lang niya sa upuan, hindi gumagalaw. Talino ng manok niya. Yan, oh. Wala yang tali, ha. Oh, walang tali. Nandyan lang yan. Tik, tik! Nag-live tayo, tik. Mag-shout out ka sa mga viewers natin. Tugaok ba? Meron tayo viewers? Ganun na sige tugtugaok. Ah, kita niyo? Yung manok chicken niya, walang tali ha. Walang tali. Is your chicken a pet? Yes, a pet. But for my husband treat our chicken as <coughs> sorry, Warriors or children.
Warrior.
<laughs> Hi ma'am, I'm watching you here in Hala, United Kingdom, London. <laughs> Oh my gosh, umabot tayo sa London. Hello po.
Shout out.
Shout out, thank you. May London tayo, may London, may Korea. <coughs> Sorry. 100K among manok, ma'am. Hala, mahal ang mga <coughs> tubigan. Ah, ganun. Mahal pala, 100K.
Wow.
Ang presyo daw. Huyhanan. Ito di ko makarelate aning manok.
Sure, Manok mo.
Ako kay na, may plan ako magpa-raffle ako ng manok, bilihin ko sa asawa ko. Then iparaffle ko. Ano kaya? Maganda kaya 'yon? Hello, hello, hello.
Inam da siya, bigyan ka ng manok.
Bigya, pwede mo ikain ng manok. Pwede mo ikain?
Ikain ka lang din sa lamisa ba?
Ah, dito kumain yung manok. Ah, wag naman kasi kakain tayo ng ano, ng dumi ng manok. Magkasakit tayo niyan. Ay, isali daw sa kain ng manok. Isali. Ano yun? Matakot ako sa manok niya kasi kanang kumakagat. Baka mabutasan yung noo ko. <laughs> Dati kasi marami akong kanang gasa. Ah, ay, oh, kinuha niya yung manok niya. Ah, gusto mo yung manok han gipa? Ipainitan. Alagang-alaga niya yung mga manok niya. Wala, may ano tayo han, marami tayong viewers han. Thank you. Nawala naman han, one view na lang.
Yung ano mo kasi dapat yung topic mo doon sa Baguio. Sa inyo ba? Kumusta yung wala bang hangin din sa inyo? Malakas ba ang ulan? Ano ba?
Di na nag-base man ako sa mga comment nila. Uy, kain mo daw yung manok mo. Isali mo sa pagkain dito. Musta na kayo? Wala ng viewers na tangahurot. Umalis na ang lahat. Ay, may bumabalik na isang viewer. Hi! May bulang kami in real life sa 29. Ay, may bulang daw sila sa online sabong yung real life, no? 29 daw.
Ah, shout out.
Ah, nag-iisip yung asawa ko kung sasali ba daw siya sa sabong. Ah, asawa ko. <laughs> Kasi kumakain. Pag kumakain niya na, ayaw na niya magsasalita. Nadahan. Magkano ang pusta sa real time sabong? Sa Roxas Capiz, layo nga eh. Roxas Capiz daw han. Sa Manila ba?
Ang layo.
Ah, para sa kanya, mabilis lang yan. Magsakay daw siya ng kwan, silhig. <laughs> Magsakay siya ng silhig ay malagay ng lana. May tatlong viewers na naman tayo. Kaya dili ta magkapalit ana imong music han.
May punong kamo. Anong punong kamo? Han, di ko makarelate anong punong kamo, han? Punong kamo. Anong punong kamo? Anong punong kamo?
Di ko kilala.
Hmm?
Di ko alam.
Ano raw yung punong kamo? Diyan lang siya sa gilid. May madaming isda daw. Wow, ganda naman dyan pumunta. Ay, baka gusto mo pumunta doon. Ang ganda doon.
Ay, ba ba?
Sa Roxas Capiz daw may daghang isda, madaming isda.
Oh.
Dahil na sabong. Anong sabong dyan sa Roxas Capiz na Three Wins? Three Wins ba yung kwan? Sabong sa online sa Roxas Capiz?
Derby.
Derby, derby. No, Three Wins. Oh, asya, oo, Three Wins. So, yung Three Wins, 100K yung mananalo niyan. Kukuha. Di ba may entrance yung Three Wins? Yung kinakondisyon niya yung isa niyang manok kasi magsabong siya. Ewan ko kailan. Yung very good niya na chicken. Sabong siya. Kinakondisyon niya. Kain tayo. May dalawang viewers tayo. Kain tayo po. Dito lang tayo sa bahay ngayon kasi dito sa amin kasi may bagyo. May bagyong Verbana. Ang nangyari kasi yung nagbabalita, ginagamit nila na picture is 3 years ago pa. So, ang nangyari sa amin, panic kami kasi 3 years ago, ano ang tubig dito, nag-overflow. Sobrang malaki yung tubig. Ang picture na ginamit, yun ang ginamit na picture. Kaya nagpanic ang all. Isa na rin ako. Noong 19 Perdi, isa kami ni Bulang. Saan? Noong 19 Pildi. Manok. Ay, mao? Para magkakaintindihan talaga kayo ng aking asawa. Mahilig yun sa manok. Sabong.
Okay naman sa akin ng ganyan ng sabong. Supportive naman ako. Binibigyan ko nga siya ng puhunan. Ah, two wins, di ba? Three wins, so two wins. So, okay lang, di ba? At least, may isa kayong kung ano, no, talo. At least, hindi lahat talo. Good job. <laughs> Great job, great job. Hi, shout out naman sa ibang viewers natin dyan. Hmm? Three wins. Two wins. Hmm? Yeah.
Talo na naman siya.
Ha, butang na naman nagsaging ha? Di ko kabalo aning live. Sa una pag-subscribe, dili man makita pag i-upload na ni siya. Di na ko makita atong nag-like, ay nag-comment. Saan magkita? Alam niyo ba kung paano makita yung nag-comment? Pag na-upload ko na to sa aking YouTube, hindi ko na makita yung nag-comment. Hindi, baka need ko lang mag-explore. Wait lang. Te, kain kami, ulam namin gulay. Wow, pareho tayo ng ulam ng gulay. Goods yan. Sige, kumain kayo. Happy eating. Gulay yung everyday kasi kami nagugulay.
Parang vegetarian.
May tough. Wala yung mga points ni. Kain tayo, kain, kain. Kain, kain.
Kasi ka naman tarong. Tarong.
Ha? Busog na ko. Di na lang malantaw sa tungko ano live no. Abot ko yung 10 ganina. Naay taga Korea, naay taga United Kingdom, London. Isa na lang. Ha?
Mga OFW na to.
Hmm?
Ay, mga OFW.
Sa kasama to namin sa community.
Naa tay duha, naa pa duha. Hi.
No,
Shout out sa bagong viewers.
Nasabi ko na yan kay maaraw ko. Ang weather mo.
Update sa ating weather ngayon, hindi na umuulan. Pero hindi ano, hindi mo maasahan ang panahon sa amin kasi may bagyo. Minsan, maganda yung weather. Bigla namang umuulan.
Ano siya sa bundok.
Hope imo i-reach ang imo goal. Ang goal man?
Ha?
Yes. In perfect time. In God's will. Mga goal natin is ma-reach natin. Shout out sa ating mga viewers dyan. Comment naman kayo para ma ano kayo, makita ko. Kasi hindi ko makita yung nag-view. Yung sa ibaba lang, sa itaas ko lang makita yan may nag-view, ana. Pero hindi siya nagpa-pop up dito. Shout out, shout out. Welcome to my live. Kain tayo. Kain tayo ng gulay-gulay kasi hindi maganda ang panahon ngayon. Work from home ang mga teacher niyo. Ah.
Pala lang. Welcome back tayo.
Ano yung kapihanhan? Dapat lang, pag magpakaon kasi yung mga hayupan, maglakad tayo pad, mag-live ka dito. Dami niya mga alagang manok. Next, sabihan ko sa kanya, sabihan ko siya na mag-ano siya.
Sunod agahan. Patay. Sunod agahan. Sunod-sunod ko sa pagkain din.
Aw, uno? Ay, unya na lang.
Yun,
Kuyog ko na.
Pwede. Sure.
May isa naman tayong viewer. Hi, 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 hi. Kumusta kayo?
Ito, pangtanong sila ba kung taga-asan ba sila?
Taga saan kayo? Isa ra man ni, murag si kuan man ni Jojo man ni. Wala man. Kaon.
Na siya kung taga-asan siya. Kamusta kayo dyan? Ang weather sa inyo?
Weather, weather lang.
Di ba mga kuan, dito sa amin, medyo kuan na kahapon, medyo mga kuan.
Kung gaano kalakas ang ulan kahapon, yun din ang kalakas ako kumain. Ah. <laughs> Good vibes. So, fish. Buti na lang. Nakabili kami ng advance ng fish kasi bagyo. Yun na, pag bagyo, mahal din ang isda kasi hirap hulihin pag bagyo. Yung mga fisherman natin, kawawa naman. Punta sila sa laod, hindi sila makapunta pag bagyo.
Binibigay mura sa kanila. Sila. Mga negosyo.
Kain tayo ng isda. Okay. Dahil nagkag... Kain ba kayo ng ganitong isda? Hmm? Anong tawag niyo sa ganitong isda? Sa inyo? Sa amin kay sa Mindanao, kaintindi ba kayo ng Bisaya? Sa Mindanao, tawag nito maya-maya. Kung atong ibinisaya, maya-maya. Actually, pag Bisaya, ang accent is talagang matigas. Matigas yung accent namin. Pero pag Tagalog, smooth, di ba? Actually, nakabihis na ako. Mag-duty na kasi ako. Tapos, ang City Mayor's Office nag-announce na class suspension kasi may bagyo. Wala na. Coffee, coffee. Berbana. Are bagyo. Berbana. Ah. Ma. Kain, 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 kain. Kahit busy kayo, huwag niyong kalimutan kumain. Gulay. Gulay. Daming bukog. Pag diyan na mismo, delikado yan.
Kaya buko eh.